Maraming lalaki ang naniniwala na para mahalin ka ng babae, kailangan mo siyang unahin. Kailangan mo siyang lambingin, alagaan, seryosohin agad. Pero ang hindi nila alam, minsan yung hindi mo pagseseryoso, yun ang mas bumabaon sa isip ng babae. Hindi dahil pinabayaan mo siya, kundi dahil hindi mo siya ginawa sentro ng mundo mo. Kaya kung nararanasan mong mas naa-attract sa'yo ang babaeng hindi mo naman sineryoso, may dahilan yan. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. At dito sa video na to, ituturo ko sa iyo ang mga mind games na ginagamit ng mga lalaking kalmado lang. Pero sila ang seryosohin ng babae kahit wala silang effort na sobra. Kapag hindi mo siya sineryoso, hindi mo agad siya tinanong kung kumain na ba siya, hindi mo siya kinulit buong araw, hindi mo siya sinuyo ng todo, pero naging consistent ka sa presence mo, sa katahimikan mo, at sa confidence mo, mas seryoso ang epekto mo. Hindi mo siya binigyan ng special treatment, pero hindi mo rin siya ginawang invisible. Nandoon ka, pero hindi ka umaasa. Nagparamdam ka, pero hindi ka naghabol. Nagpakita ka ng interest, pero hindi mo siya nilagay sa pedestal. Kaya ang babae, kahit hindi mo siya sineryoso, ikaw pa rin ang di niya makalimutan. At habang mas iniisip niya kung bakit hindi mo siya tinodo, mas lalo siyang nai-involve. Mas gusto ka niyang i-prove sa sarili niya. Mas gusto niyang marinig mula sa'yo ang kumpirmasyon na hindi mo naman talaga ibinibigay. Dito siya nagkakamali, akala niya, ikaw ang kalmado lang. Pero ang totoo, ikaw ang may control sa dynamics. Habang siya ang naghahanap ng validation, ikaw ang hindi nagpaparamdam ng urgency. At sa mundong maraming lalaki ang desperado sa atensyon ng babae, ikaw ang lalaking hindi takot mabawasan ng pansin. Serious mode number 1. Itrato mo lang siyang normal para mahirapan siyang maging special. Ang sikreto sa lalaking hindi sineryoso ang babae, pero naging unforgettable, hindi niya ginawa yung babae bilang main character. Hindi niya ginawang trophy. Hindi niya binigyan ng VIP pass. Tinrato lang niya bilang normal na tao. At dahil doon, mas lalo siyang naging mahirap kalimutan. Kapag ang babae ay sanay sa mga lalaking pinapaulanan siya ng papuri, tanong, emojis, compliments at atensyon, nasasanay siyang siya lagi ang nasa gitna. Pero kapag dumating ka na hindi umiikot sa mundo niya, Hindi mo siya binigyan ng red carpet treatment. Hindi mo siya sineryoso bilang prinsesa, nababasag ang fantasy niya. At doon siya nagsisimulang mag-isip. Iniisip niya, bakit iba to? Bakit hindi niya ako kinukulit? Bakit hindi niya ako pinapasaya kagaya ng iba? At habang humahaba ang listahan ng bakit, mas lalo siyang nai-involve. Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil nabuksan mo ang utak niya, hindi ang puso. At kapag na-trigger mo ang utak ng babae, lahat ng emosyon susunod. Hindi mo siya tinatawag ng special name. Hindi ka overprotective. Hindi ka sweet boy, pero hindi ka rin bastos. Tahimik ka pero present. Casual ka pero consistent. Hindi ka interesado sa drama niya pero bigla kang magpapakita sa moment na hindi niya inaasahan. Ito ang klase ng presensya na hindi niya mabasa. At habang sinusubukan niyang i-decipher ka, dun siya nagiging invested. Ayaw niya kasi ng loose ends. Ayaw niyang may lalaking hindi siya kaya. Ayaw niyang may taong hindi niya mahanap ang edge niya. So ang ending, ikaw na ang pinapatunayan niya sa sarili niya. Ikaw na ang gustong patunayan na kaya rin akong seryosohin nito. Pero hindi mo siya pinilit, hindi mo siya nirush, hindi mo siya sinigurado. Tinrato mo lang siyang tao, hindi trophy, hindi queen, hindi the one. At dahil doon, ikaw ang naging tanong na hindi niya matigil isipin. Hindi mo siya sineryoso, pero hindi mo rin siya binabypass, kaya ngayon seryoso na siya sa'yo. Serious mode number 2. Habang wala kang effort, siya ang nahulog sa sarili niyang expectations. Kapag hindi mo sineryoso ang babae, hindi mo siya kinausap buong araw. Hindi ka sweet, hindi ka nagpa-cute, ang iniisip ng karamihan, mawawalan siya ng gana. Pero ang hindi nila alam, minsan, yung kakulangan mo, yun ang nagpapakompleto sa utak ng babae. Bakit? Kasi habang hindi ka nagbibigay ng affection, siya ang gumagawa ng meaning. Kapag hindi ka nagre-reply agad, iniisip niya kung anong ginagawa mo. Kapag simple lang ang sagot mo, binibigyan niya ng interpretasyon. Kapag hindi ka nagpaparamdam, iniisip niya kung intentional ba o hindi. At habang ginagawa niya yon, hindi ka na lang basta lalaki, ikaw na ang mental puzzle na gusto niyang lutasin. Ang mas matindi pa, habang wala kang effort, siya mismo ang gumagawa ng expectations. Hindi mo sinabi na gusto mo siya, pero ina-assume niyang gusto mo siya kasi nagstay ka. Hindi mo siya tinanong kung okay ba siya, pero iniisip niyang nagmamalasakit ka dahil nagre-reply ka naman. Hindi mo siya sineryoso pero para sa kanya, baka nag-iingat ka lang. At sa bawat araw na hindi mo binabasag yung pattern na yon, lalo siyang nag-i-invest emotionally, lalo siyang napapaseryoso. Hindi mo siya sinadyang paibigin, pero pinayagan mo siyang mahulog sa sarili niyang assumptions. At dahil hindi mo kinontra, hindi mo rin kinumpirma, ikaw na ang naging powerful presence na hindi niya masabi kung totoo o hindi. Ito ang tinatawag na psychological tension. At sa mga babae, ang tension na walang closure, yun ang pinakamahirap i-let go. Hindi ka sweet, hindi ka clingy, pero ikaw ang unang pumasok sa isip niya pagising. At ikaw rin ang huling hindi niya makalimutan bago matulog. Sa mga ganitong sitwasyon, siya ang nahuhulog hindi dahil pinakitaan mo ng pagmamahal, kundi dahil wala kang ginawang mali. Hindi ka over the top, hindi ka needy. Pero nandyan ka at yun ang pinaka-disarming. Gusto niyang i-deny. Gusto niyang sabihin di ko siya gusto eh, wala naman siyang ginagawa. Pero habang pinipilit niyang kumbinsihin ang sarili niya, lalong lumalalim ang nararamdaman niya. Kasi hindi ka tipikal. Hindi mo siya sineryoso pero hindi mo rin siya pinakawalan. At sa mundo niya na sanay siya ang pinapaligaya, ikaw ang lalaking hindi pa niya mawin. Ito na ang moment na siya na ang gustong umabot ng commitment. Siya na ang gustong ma-validate. Siya na ang naghihintay kung kailan mo siya sineseryoso kahit ikaw, chill lang. And sa dulo, habang pinipilit ka niyang i-decode, habang sinusubukan ka niyang isara, mas lalo ka lang niyang binubuksan. Serious mode number 3. Hindi mo siya sineryoso, pero ikaw ang nakadikit sa sistema ng emosyon niya. Sa lahat ng ginawa mong hindi obvious, hindi ka sweet, hindi ka expressive, hindi ka needy, doon siya na-trap. Kasi kahit anong isip niya, hindi niya mahanap ang dahilan kung bakit ikaw ang iniisip niya palagi. Wala kang grand gesture, wala kang confession, wala kang kahit anong assurance. Pero hindi rin siya makaalis. Hindi ka toxic, hindi ka cold, hindi ka rin masyadong available. Nasa gitna ka lang at yung pagiging gitna na yon, yun ang pinakadelikado sa babae. Bakit? Kasi ang utak ng babae kapag may hindi ma-figure out, gusto niyang tapusin. Gusto niya ng label. Gusto niya ng linaw. Gusto niya ng ending o simula. Pero ang ginawa mo, iniwan mo siyang lumulutang. Hindi mo sinarado ang pinto pero hindi mo rin siya pinapasok. Kaya habang palalim siya ng palalim, ikaw ang naging cycle na hindi niya matigil. Akala niya sa simula, ikaw yung lalaki na hindi seryoso kaya hindi niya dapat pansinin. Pero habang lumalalim ang interaction niyo kahit pa wala kang sinasabi o ginagawa, ikaw na ang naging incomplete story sa isip niya. At ang mga babae, laging may unresolved emotions sa mga kwentong hindi nila natapos. Kapag hindi mo siya sineryoso, mas lalo siyang nagbigay ng effort. Bakit? Kasi gusto niyang patunayan sa sarili niya na kaya ka niyang kuhanin. Gusto niyang i-convince sarili niya na kahit hindi ka vocal, meron kang nararamdaman.
Pero habang mas umaasa siya sa baka, mas lalong siya ang napapasubo. Hindi mo siya tinutulungan, pero hindi mo rin siya pinapaalis. Kaya siya mismo ang hindi makabitaw. Ito na yung moment na hindi mo na kailangang gumalaw. Hindi mo na kailangang mag-adjust dahil ikaw na ang rhythm na sinusundan ng emotions niya. Sa isip niya, tinatakbo niya ang sitwasyon pero sa totoo lang, ikaw ang nag-set up ng larong to. Ang mga simpleng tanong niya, anong tingin mo sa akin? Seryoso ka ba? Ano bang meron sa atin? Hindi niya tanong sa'yo yon para lang maklaro ang sitwasyon. Tanong niya yon sa sarili niya kasi kahit hindi mo siya sineryoso, ikaw ang laman ng utak niya. Kahit hindi ka expressive, ikaw ang gusto niyang maintindihan. Kahit hindi ka malambing, ikaw ang gusto niyang pakiusapan na seryosohin mo naman ako kahit konti. Pero hindi mo ginawa. At yung hindi mo ginawa yon ang hindi niya makalimutan. Ang utak ng babae ay nagsasara kapag ramdam niyang may closure. Pero kapag wala siyang nakuha sa'yo, ikaw ang bukas na tanong sa buhay niya. At sa bawat araw na hindi niya masagot kung bakit mo siya binaliwala, lalong nagiging seryoso ang nararamdaman niya sa'yo kahit hindi mo sineryoso ang simula. Ito ang reality minsan. Hindi kailangan ng effort para makaapekto. Kailangan lang ng presence na hindi nagpakita ng urgency. At kung kaya mong dalhin ang sarili mo sa ganitong mode, hindi pa seryoso ang babae sa'yo ngayon. Pero oras lang ang pagitan bago siya ang maghabol ng sagot na ayaw mong ibigay. Ang totoo, hindi mo kailangang seryosohin ang babae para seryosohin ka niya. Kasi kung gaano mo siya binigyan ng space para mahulog, yun ang naging dahilan kung bakit ikaw ang hindi niya mabitawan. Habang hinahanap niya kung kailan ka magiging sweet, kung kailan mo siya tatawagin ng special, kung kailan mo siya ipaglalaban, wala kang sinabi, wala kang binigay. Pero nandyan ka pa rin. Sa katahimikan mo, dun siya naging seryoso. Hindi dahil sinuyo mo siya, hindi dahil nag-effort ka ng todo, kundi dahil hindi mo siya sineryoso at gusto niyang patunayan sa sarili niya na dapat mo siyang seryosohin. Sa mundong puno ng lalaking todo effort, lalaking clingy, lalaking nagpapakita agad ng feelings, ikaw ang lalaking hindi nagmamadali, hindi desperate, hindi nagpapakita ng kahinaan. At sa ganitong posture, ikaw ang lalaking hindi madaling kalimutan. So kung napansin mong may babae sa buhay mo na naging mas seryoso sa'yo nung hindi mo siya sineryoso, may dahilan yan. Dahil sa bawat hindi mo sinabi, sa bawat hindi mo ginawa, sa bawat hindi mo ipinakita, doon siya mas naging invested. Dahil hindi niya nakuha ang sagot, hindi siya nakakuha ng ending, hindi siya nakakuha ng assurance. Kaya hanggang ngayon, ikaw pa rin ang nasa utak niya. Kung tumama sa iyo ang video na to, i-like mo na to hindi para sa akin, kundi para mas marami pang lalaking matutong huwag maging laging available, laging sweet, laging sumisipsip.
Dahil minsan, yung hindi mo pagseseryoso, yon ang nagiging dahilan kung bakit seryoso ang epekto mo. Kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na psychological moves na tahimik pero deadly, mag-subscribe ka na sa channel. Dito, hindi tayo nag-aabang ng validation. Tayo ang nagdi-deliver ng impact kahit walang sinabi. I-click mo rin ang notification bell dahil sa next video, pag-uusapan natin kung paano maging emotionally untouchable, yung tipong kahit ilang beses ka pa niyang subukang i-decode, hindi ka pa rin niya mabasa. At doon siya mas mahuhulog. Ito ang Cerebral Hacks, kung saan hindi ka kailangang sumigaw para mapansin. Kailangan mo lang matutong tumahimik sa tamang paraan para hindi ka niya makalimutan habang buhay. Kita tayo sa next drop.